Maayong adlaw kanyo mga tanan, mga guys. So mao ni atong guide ha. Guide 1. 4 9 4 9 5 0 hunghong numero 0. Hunghongan numero 0. Kuyog sa guide ha, kuyog, kuyog. Ang ato ang guide to. 7 1 2 8 3 5. Akong ibutang sa tunga, 5 5 or 4. So 2 PM diri mo ha. Ikaduhang hunghong numero 6. Numero 6, ikaduhang hunghong. Ikaduhang hunghong numero 6. Or yeah, numero 6. Pero ako lang isuwat eh, kay para makasabot yun yung uban, kay ang uban ra ba di ra ba taong kasanong ang may edad na. So karon guys, dirita sa 2 PM guys ha, nya 5 PM. 5 PM dirita. 5 PM draw. Dirita sa 9 PM ha. PM draw. Lantawan niyo ang guide to ha. Nara ba na 832, 732, 328, 372. Basig magkuyog ang guide ba? Lantawan jud ninyo na. Basig magkuyog. So kani tanawan ninyo basig mobalik si 496 056. So ang hearing karong adlaw is 3 to 5. Ang akong regalo 0 6 2 0 2 6, ha, 6 0 2. Ayaw nyo kalimti si balikin ninyo si kuan, si 847, basig mugawas ba narabay 7 ug 8 dinhi sa kuan. So tanawan ninyo, kuyog sa guide lang guys, ha, kuyog sa guide. Okay. Ug daghang salamat niyo tanan. I love you all. Bye.